Guys, nandito tayo ngayon sa Tacras, ano? So, magcha-chaolong tayo. Ito yung place, oh. Ayan, alam niyo to. Familiar ba kayo dito? Yung chaolongan dito sa may Tacras sa MJ. MJ ba? Oh, MJ nga. Ayan, so nagkayayaan kami magchaolong dito. So magpapamanihan tayo dito. Ito, ano lang naman. Konti lang naman. Ito lang. So syempre pag sino mga makakapanood dito, yung mga viewers natin, followers natin na makakapanood dito. So syempre siya makakakuha din. Panchaolong na rin ito. Napakasarap ng chaolong dito. So ilalagay natin ito sa dyan lang sa mga gilid-gilid. O mamaya ipapakita ko kung saan natin nilagay na. Para hindi na kayo mahirapan mag-ano. So let's go guys, tara. Yung Yakult na to, dito natin ito ilalagay. So pang chaolong lang po to, no? Medyo maliit lang pero pwede na, diba? Ito. So dito natin ilalagay dito sa Yakult na ito. And then ilalagay lang natin sa gilid kung saan natin ilagay. So, siyempre ipapakita ko rin sa inyo kung saan natin ilagay. Para hindi mahirapan maghanap. So ipapasok natin sa dito. Ayan. Papasok. Yan, ganun. So shoutout nga pala dyan sa mga ano natin dyan, sa mga kaibigan natin sa Quezon, sa Narra, and then sa Puerto Princesa, yung mga kabilyard natin dyan. So shoutout sa inyong lahat. Sa mga kaibigan ko na solid supporter, kay Brian na Palermo na sharer natin yan eh. Sa mga batch natin agriculture batch, hindi ko na <laughs> matanda kung anong batch tayo. 2015 ba yun? 2016. So ayan, so shoutout sa inyong lahat. So kay Ray Oblan Roa, shoutout sa iyo. So, maraming maraming salamat sa inyo. Kay Jude Calavera, thank you, thank you. Kay Jason Baltar, kay Henry Lansap, and kay Raymond Ihala. So shoutout sa inyo yung mga kasama
Yung Yakult na yan. Yan, yan, yan. Dito yan sa harap ng Chaolongan dito sa ano, ayun oh, Chaolongan dito sa Tacras. So may isang poste dyan, ayan, and then dito banda. Yan, yan mismo yung Yakult na nakatusok dyan sa bakal na yan. Yan yung may laman na pinapahanap natin.
Na natin yung pinapahanap natin, yung money hunt natin. Ayun oh, yan, yan mismo, yan yung may ano na yan, yung may poste. And then tinusok ko doon sa taas niya, yun yung Yakult. Makikita niyo yung Yakult na yan. Yan yung may laman. Nalagay natin. So sana, pa-PM na lang sa makakuha. So pa-comment na lang din sa comment section natin. So dito lang po yan sa harap ng Chaolongan sa Tacras. Ayan oh. MJ Chaolong. Yung napakasarap na Chaolong dito sa Tacras. So siyempre, hindi naman sa pinopromote natin pero kasama na rin yan. So sobrang sarap po talaga. So let's go, pakihanap na lang. Thank you.